Ano to, tawag dito. Nung bilhin ko, dahil nga ang kulit ko sa mahawak, hawak ng hawak, hawak ng hawak, nategi boom boom. Pero kahit nategi boom boom siya, marami kasi siyang ano, marami siyang, may mga, yung may nodes ba, malaki yung nodes. Hinayaan ko siya.
Sige yan.
Alam ko si Black Homa to eh. Ang mahal pa ng bili ko dito guys. Yun, nung hinayaan ko siya, tumubo naman actually. Nagtubo siya, isa, dalawa, tatlo, 1, 2, 3, apat. May apat na ano siya, puno. Ayun o, kung nakikita nyo sa loob. Kalkal pa more. Yan. Nakikita nyo ba guys?
Sabi ko,
Ayan. Ang dilim. Ayun o. Basta ano, apat yan guys. Apat ang puno niya.
Sot, wag mo daw kainin halaman, sabi ni Hera.
Ayan o.
Nagagalit na si Hera.
Ito yung pinakamalaki. Sana mag-thrive siya. Yan. Yan.
Uno ko naman eh.
Doon pa lang ako makakabawi. Yan. Hera. Hera. Ayan, ito po makulit to eh. Kunin nyo na nga po to. Binibenta ko na rin. 3 10. Ang kulit ng aaway ng pusa. Ng kuting. Yan oh.
Nagagalit nga kay Sot eh.
Hera, tumingin ka nga dito.
Hera, tawag ka ni Tita.
Hera. Hera. O yan, bilhin nyo na po, 3 10. Ang kulit eh. Nagbibideo ko eh, ang kulit-kulit. Yan, ito guys, hindi ko alam kung anong aglaw to. Nabenta ko na yung pinakamalaki ko nito. Parang, basta, mura na nga lang binili. Nabenta ko. Ayan, dalawa na lang yung ganito ko in my entire, ano, dadalawa na lang. Hindi ko alam kung mapaparami ko pa to o mapeplex ko pa. Kung kaya ko pang paramihin. Kasi parang palagay ko mapeplex ko na yan to. Yan, matagal na yan. Grown, para siyang almost grown from seeds. Parang Natalie, si Natalie siguro to, Natalie. Ito yung kapatid niya. Yan, ito. Si Nat, kung di Natalie White Big Roy, hindi ko alam.
Tara ka na, uwi na tayo.
Yan.
Naaway mo yung pusa.
Yan siya guys. Dadalawa na lang in my entire whole garden. Dalawa na lang siya. Yan.
Tara na.
Palagay ko hindi siya magtatagal dito sa garden ko. <gasps> Mabibili na to palagay ko.
Dadala natin pagkain dito.
Yan. Si Natalie o White Big Roy, hindi ko alam.